Hello po, mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po, kaya kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers na sinumada ko po ngayon pong umaga, mga kalaki. Eto na po, umpisahan po natin sa bansang China. Ayan po, China, mga kalaki, kunin mo na. Eto na po, number 188, Texas, 296, Israel, 315, Las Vegas, 230, Alaska, 535, Saudi, 871, Japan, 055, Italy, 761, Germany, 924, sa Korea, 227, sa Greece, 311, Canada, 839, Mexico, 711, sa Australia, 213, sa New Zealand, 609, sa India, 220, sa Philippines, 541, sa Thailand, 733, sa Taiwan, 384, sa Malaysia, 697, sa Dubai, 019, sa Hong Kong, 822, at sa Singapore, 315. Ayan, mga kalaki, kompleto na mga 3-digit lucky numbers. Good luck! Claim it, mananalo tayo.